So may gagawin tayo mga idol. Ito ay galing sa, so nabuksan ko na ito ngayon. At dati ko itong ginawa mga idol, year 2023. So pinadala po ni Nelmar M. De Vera from Mangaldan, Pangasinan. So maraming salamat sir sa tiwala mo. So dati ko na itong inayos mga idol, year 2023. At ngayon pinadala daw niya ulit dahil fuse daw ulit ang tama. So ayan. Ito po yung problema niya. So ayan, shout out idol Nelmar De Vera. So shout out din sa iyo idol. Good day idol. Battery fuse ulit idol, sira na pag naalog ng konti yung CP bigla namamatay. So nagiging hanggang restart logo na lang siya idol Julphone TV. Pa-check na rin yung main camera kasi nausog kunti yung bilog ng camera niya. Kasi malabo kunti pag nag-focus. So ayan na. So dati na kasi nabuksan ito mga idol, okay naman siya. So siguro medyo umusog lang konti. So dahil nagawa na ang fuse nito mga idol, hindi na po ito basta-basta babalik. At ngayon, nung chinarge ko po siya, ngayon, ayan, pansinin nyo po. Sinubukan ko po siya i-charge. Ngayon ko lang ito binuksan mga idol. At nagba-vibrate, vibrate. At kapag nagagalaw daw ng konti ay namamatay. So kapag ganun ang problema mga idol ay wala pong kinalaman sa fuse kapag magalaw mo ng konti na namamatay. So ayan. Pansinin niyo po, lumabas po ang pinaka red dito sa taas at nagba-vibrate lang siya, walang makikita. So ang mga possible na sira nito mga idol kapag ganito, dahil nga nabagsak daw siya, ay possible nito na natanggal ang connection ng battery. So yun po yung i-check natin mga idol. Duda ako dito kasi matagal na tayong gumagawa. At kapag i-charge mo kasi siya, nagba-vibrate-vibrate lang. So, wala pong nakikitang logo. So kung fuse po ang tama, dapat may logo na nakikita. So kapag ginawa na kasi ang fuse niyan mga idol, hindi na dapat yan babalik sa problema or yung nagpapatay-patay. So base sa nakita natin dito, kapag naalog lang daw ng konti ay namamatay. So possible na nasa battery ang tama nito. Pwedeng yung connection ng battery ay natanggal sa pinagsasalpakan or pwedeng doon sa BMS niya ay linya daw na naputol. Dalawa kasi yan, positive at negative. So yun lang po yung isa sa anggulo or yung dalawang problema na tiningnan natin mga idol. So pwedeng natanggal ang connection ng battery nito sa pagkakabagsak or pwedeng yung BMS niya or yung flex mismo ay napunit. So dito mga idol, i-check na po natin. So ayan, ang model po nito ay Bison X. So dati ko itong na-vlog mga idol. So year 2023, 2 years ago na. So buksan natin ngayon mga idol at madali na ito buksan. Ito yung dati na ano mga idol na medyo nahirapan tayo buksan ito dahil ang akala natin dito natin bubuksan dahil wala po itong diagram dati nung unang labas pa nung ginawa natin ito. So dito po tinatanggal sa baba mga idol itong glass na to. So madalas kasi sa mga Bison sa LCD ang tinatanggal. So ito iba. Ito ay Bison X. So dito po tinatanggal sa ilalim. So tingnan natin kung magawa natin. So full video po ito mga idol, wala pong cut ang ating video. Kung meron man siguro doon sa sinasabi natin na ano. Minsan Mali-mali, kaya binubura natin o pinaano natin, pinaulit. So ayan. Tanggalin natin mga idol. So ininitan muna natin yung likod. So mahirap din ito iangat mga idol kung first time mo mag-angat ito dahil ang dikit nito ay grabe din ang dikit nito. So akala mo mababasag ito dahil akala mo glass. So yun pala, plastic lang. So tingnan natin ngayon kasi kung sabagay kung 2 years naman ginamit hanggang ngayon, ngayon lang bumigay, so hindi na po lugi talaga. So ingatan lang talaga mabagsak ang cellphone. Kasi once na mabagsak ang cellphone talaga, nasisira yan. So yan, maraming screw to mga idol. Ayan, paikot. So isa sa mga tinitingnan kong anggulo dito ay natanggal ang koneksyon ng battery. Or kung hindi napunit ang pinaka-flex ng battery or pwedeng doon sa BMS na sa ilalim ay natanggal or naputol. So tanggalin muna natin lahat ng screw. At daming screw nito mga idol, oh. Patong pa naman ang screw nito. Sa ilalim nito may screw pa din. So ayan. Daming screw kaya ayan, isa-isahin na lang natin pagtanggal. Malaking tiwala ni sir na magawa ulit to dahil dati na siya nagpagawa sa atin. So 2 years ago na to mga idol. Medyo matagal-tagal na rin. Kaya nag-contact siya ulit sa atin mga idol. So ayan, angat natin to. So makapal ito mga idol, mga bison. Ang casing niya ay talagang makapal ang casing niya. Ayan oh, naangat na natin. So hindi na natin tanggalin isa-isa. So para pagbalik natin mamaya, hindi na natin isalpak. Yun, tanggal ng screw. Ayan oh, pansinin niyo mga idol, yung dikit nito kapag first time mo rin ito baklasin, ayan. Grabe ang dikit nito. Paikot talaga. Kaya pag inangat mo siya, hindi siya basta-basta maangat. So ayan. Ito na po yung battery niya mga idol. Ayan, kung napapansin niyo po, patong ang mga screw sa ilalim, may mga screw din. So kakaibang cellphone ito. Kaya kapag ito mababagsak ay hindi talaga maghihiwalay. Pansinin niyo, may mga screw dito. Ang dami paikot. Pagdating naman sa baba, mayroon ding screw. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Hanggang baba yan mga idol. Grabe ang pagkagawa sa mga ganitong unit na to. Talagang quality talaga siya. So tanggalin ulit natin yung mga screw at tingnan natin ang koneksyon ng battery. So yung flex naman, nakita ko walang punit. Pero duda ko dito, natanggal ang koneksyon ng battery. Kaya kahit mababagsak-bagsak siya ay hindi matatanggal. Ayun, yun na nga mga idol. Hindi ko pa siya inangat, ay hindi ko pa tinanggal to, pero nakikita ko na ang koneksyon ng battery. Ayan mga idol, pansinin niyo po. Ayun oh. Ito yung koneksyon ng battery. Ayan, pansinin niyo, natanggal talaga siya. Hindi na nakakabit. Ayan oh. Oh, ayan oh, kitang-kita na. Kung iangat natin to, so hindi na natin kailangan iangat. Ayan oh, natatanggal na siya oh.
Ayan oh, yung connection ng battery hindi na nakasalpak. Kaya kapag i-charge natin, magbi-blink-blink lang yung red. At nagba-vibrate-vibrate. Ayan oh. Oh, blink-blink lang yan siya dahil wala na yung connection ng battery. Ayan oh. Hindi nakasalpak. Ayan oh. So ayan, dahil natanggal ito mga idol, subukan natin ibalik ha. Ayan, malalaman natin yan. Kasi kanina walang lumalabas sa screen, biblink lang ang red. So ngayon nakasalpak na siya, dapat nakaganyan siya kanina. Pero nung nakita natin, ayan, nakaganon na siya kanina. Malaki na ang angat. Nakaganon na siya oh. So hindi na nakasalpak. So kailangan nakasalpak siya para may connection doon sa board papunta sa battery. At ngayon i-charge natin dahil kanina walang reaksyon. Ang pinaka gitna niya or battery indicator dito lang sa taas. At yan, i-charge na natin ang nakakabit na to. Ayan, steady na siya. At tingnan natin kung lalabas dito. Ayun mga idol, dapat ganito siya. So walang kinalaman sa fuse ang nangyari. So dahil sa pagkakabagsak, natanggal ang koneksyon ng battery. Doon po siya nagkaroon ng problema. At pansin niyo, meron pong 85% ang pinaka-battery niya. So solve na to mga idol. So kapag ginawa kasi natin ang fuse, talagang hindi na dapat yan babalik. So ang problema naman ngayon ay nung pagkakabagsak at natanggal ang koneksyon ng battery. So ayan, merong 85%. So solve na to. So kapag ginawa kasi natin ng fuse yan, hindi na dapat yan babalik. So doon lang kung mahulog siya ng malakas dahil ito hindi naman to basta-basta mababasag ang mga screen nito dahil makapal talaga. Yun nga lang, yung connection ng battery kapag natatanggal ay doon yan magkakaproblema, mawala na siya ng connection or lost contact na. So ang gagawin natin para hindi na ulit maulit ng mga idol, lagyan natin ng lock ang battery. Kasi medyo tingin ko kumapal konti ang battery. Ayan. Para in case mabagsak man ito ulit, hindi na ito matanggal kasi sisikip na to dito. Ayan. Meron siya, dito naman meron din siyang, ayan. Meron din itong lock dito na parang tape lang siya. So ngayon, tingnan natin tong camera kasi medyo umusog din daw. So ibalik lang natin sa magandang connection niya. Ayan. So nasa gitna na. So hindi, tingnan ko kanina, hindi naman siya tumabingi eh. Ayan, nasa gitna na siya. At ayan, ibalik na natin tong screw mga idol. Solve agad. So ayan, dahil meron na yan tapal or lock. Meron ng lock, kaya hindi na yan basta-basta. Kahit mahulog-hulog. So iwasan na lang yung LCD kasi baka mamaya iba na naman ang bumigay yung LCD. Naku, nasa mga 3 plus ang LCD nito kapag nagkataon na nasira. So ganoon lang kasimple mga idol, kapag nagpagawa kasi kayo ng fuse, hindi na talaga yan basta-basta babalik. Either lang kung mabagsak siya, matanggal ang connection ng battery, doon po yan magkakaproblema. So another bayad na naman to. Kasi hindi naman namin kasalanan yan. Kasalanan po yan ng gumamit. So binagsak-bagsak, buti nga hindi natamaan yung LCD.
Ang pagbaklas kasi nito mga idol, patong talaga siya, hindi siya basta-basta din, lalo na kung first time siya buksan. Talagang makunat siya tanggalin. So kumpleto na yung mga screw mga idol. At next step natin gagawin, ayan. Ibalik ulit natin to. Grabe oh, pansinin nyo kung ito na lang ibalik natin mga idol. Ayan. Pwede naman sana. Ah, kaso liliit siya. Pwede naman sana siya. Yun nga lang, ang camera niya ay dito rin nakakonekta sa pinaka-frame. So kailangan ibalik din natin to. Pero grabe no. Talagang ginastusan nila ng ano to, mga bahay-bahay. Patong-patong na siya eh. Kaya ito mga ganitong unit, hindi ito basta-basta masisira. Lalo na kung mabasa siya, hindi siya basta-basta napapasukan. Pero ingat mga idol ha, kapag nabuksan na kasi yan at basahin niyo yan ay huwag niyo nang basahin kasi yung mga adhesive kasi niya natatanggal yan. Yung kagaya nito. Ito yung mga waterproof talaga niya, water resistant yan, yung mga dikit na yan. So hindi naman natin mabalik ng ano yan. Kasi mismong service center lang yan, mayroong mga ganyang dikit. So ayan, full video ito mga idol. So maraming salamat sa inyong tiwala. Sana i-support nyo ang channel natin. Pa-like, pa-share, and pa-subscribe ng ating channel at paki-follow ng ating FB page, Julphone TV Official New Page. At sa mga gustong magpagawa mga idol, mag-PM lang kayo mga idol sa ating FB page, Julphone TV Official. So PM muna kayo, lalo na sa mga nag-walk-in bago kayo punta. Baka mamaya pagpunta nyo ay wala tayong parts, so sayang ang oras ninyo. So mas maganda makipag-cooperate muna bago pumunta para in case may parts o wala tayong parts. So masabi agad para pagpunta meron na tayong parts at hindi na magantay ng kinabukasan. Diretsuhan na siya. So ayan, balik natin ito mga idol. Daming screw nito. Paikot ang screw nito. Kaya kahit mabagsak-bagsak to or ihampas-hampas to ay talagang hindi mo basta-basta mapaghiwalay. So kulang ng isang screw. So ilagay natin. So ayan, solve na to mga idol. At ayan, 86% na, tanggalin na natin yan. So dahil meron na ring lock ang battery, makapal talaga ang battery. Ayan o, mga idol, pansinin niyo, ito yung mga dikit niya dati talaga na talagang para siyang ano. Ayan o, pansinin niyo yung dikit niya. Sobrang tigas ito tanggalin mga idol kapag first time mo siya alisin. Parang stick glue na talagang walang tanggalan. So ayan, dikitan natin to yung takip. Ay, medyo expired na tong isa natin. So ang dami nating ano mga idol oh. Ayan. Pinaka-epic, pinakamagandang T7000 na nagamit ko. Ayan. Itong ano, ito malakas dumikit. Fly ang brand. Bilis dumikit nito. 30 minutes, 20 minutes nito pwede na tanggalin. Pero sa akin 2 hours ko pinapatanggal talaga. Fly ang brand. Ang bilis.
Solve na to. Sir Ivan De Vera. So, iwasan nyo lang mabagsak-bagsak talaga kasi isa po yan sa dahilan kung bakit nasisira ang cellphone. Buti nga hindi bumigay ang board nung pagkakabagsak. Doon lang sa connection ng battery. Ayan. So, nasa ilalim naman ang ano nito mga idol. Talagang nakaano siya. Nakaangkla siya sa ilalim. Oh. Kalubog ang takip. So, ayan, yun na natin. Kanina, pag i-charge mo, nagbi-blink lang dito at nagba-vibrate, vibrate, vibrate. Wala pong display. At ngayon mga idol, solve na to. Ayan, ito po yung problema niyo. Battery fuse daw ulit. So wala po, hindi na po natin ginalaw ang fuse kasi nagawa na natin yung fuse. So doon po yun sa connection ng battery na natanggal nung nabagsak. Naalog konti daw ay biglang namatay hanggang nag-restart na lang. So possible nito mga idol na nabagsak ito. Pwedeng malakas ang pagkakabagsak at doon tumama sa pinaka-connection ng battery. Ayan, solve na to. Congrats si Nilmar De Vera, M. De Vera. Pag matagalan talaga ang gawa natin sa fuse mga idol, doon na nakatalo talaga sa pagkakabagsak nung nangyari na natanggal ang connection. Ito naman, dahil nalagyan na natin ng lock. So dati wala naman talagang lock yan. So dahil, ayun, pinasikipan ko na yung connection ng battery, nilagyan ko ng pampasikip para in case mahulog, hindi na ulit mangyari ang problema. So pwede naman talaga mangyari yan mga idol. Kasi marami na ring mga ganyan ginagawa natin dito, natanggal ang mga connection ng battery kaya nawawala ng power. So ayan. Solve na. Normal ang touchscreen, walang problema. So hindi naman natin nagalaw ang LCD. At yung camera niya, ayan, nasa gitna na. So congrats. Solve na ang problema mo, sir. So normal na rin ang charging. Ayan, nag-charge. So ayan, solve na to. Maraming salamat sa inyong tiwala. Sana i-support niyo po ang video natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At paki-follow ng ating FB page, Julphone TV Official New Page, para makakuha kayo ng maraming idea sa paggawa ng cellphone. Hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood.